Ito, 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 ito.
Ano? Ano na naman? Ikaw na naman?
Ano to?
Sige, atake mo. Dali mo dito, dali mo dito. Sige, atak. Nandun na sa lapo.
Eh?
Oo, ito.
Hello mga ka-ops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So yun na nga. Sasama ako dito sa dalawang kasama ko dito. So pupunta kami sa laot. Ha, mangingisda kami. So bali sa Navotas kami. Sa Navotas kami sasakay ng bangka papuntang Manila Bay. So first time kong sumama sa ganito. Parang gusto lang i-try yung mamingwit sa laot ng isda na malalaki. Sana makakahuli tayo. So ayan, madaling araw na. So tama-tama, wala naman kasing pasok ngayon. So try natin. Try natin pagkaabalahan yung mangisda. Baka sakali may makuha tayong isda. So yun na mga ka-ops. So nandito na tayo sa may Malabon. So dito tayo sasakay ng bangka papuntang laot ng Manila Bay. Mamimingwit tayo ng isda. So ito yung mga kasama ko, yung mga nauna na yan. Mga kagrupo ko yan. So gusto lang i-try. Ako ang sabi nila maganda raw mamingwit sa dagat eh. So sana makahuli tayo ng mga isda. Para sariwang-sariwa yung isda mahuli natin. Mga Coops, nandito na tayo sa may Mega Dike. Dito sa, ito, Malabon ba to? O Navotas? Ito, Mega Dike oh. So dito yata tayo sasakay ng bangka patungo sa laot.
Ayan.
Ibig sabihin dati, ay, pababahin to, no? Hindi, tsaka lupa to. Lupa.
Hindi, ganun ko lang muna to. Practice.
Sige, angat mo pa, angat mo pa. Angat mo pa. Ayan, okay yan.
Yan.
Sige. Sige. Ito, huwag mo ialis yung kamay mo lagi dyan. Ganyan, ganyan, ganito. Sige.
Ganyan lang yan.
Sige, adjust ka pa konti. Yan, ganyan. O, di ganun mo.
Yan.
Angat mo to. Tapos ganun mo. Ayan na, lumalayo ka na. Lubugin mo na. Lumubog na.
Hmm.
Lang. Late lang, late. Ang lakas umata kayo. Nice one. Hindi Okay. <laughs>
Ano na? Mali yung bagsak ko. Mali, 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 mali.
Wala ko rin yan ah. Eh, baka matama.
Ano na, hindi makalayo ah.
Kaya lalayo yan.
<laughs> Lang. Sanay ko muna mabuti. Puta na.
Ito, malapit ka na?
<laughs>
Layo na? Ganyan mo. Takin mo, takin mo, takin mo.
Hindi, dyan lang oh.
Ganun lang oh.
Ito lang eh oh. <laughs>
Ay, ganyan oh. Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo, bitaw mo, bitaw.
Oo.
Yan, ganyan lang. Pag yun oh. Yan, pag pinukol mo, ganyan lang oh. Yan, tingnan mo. Oh.
Oo, ano, parang nag-isa lang ng ano.
Basta kunyari, bumelo, tapos gaganon mo lang.
Oo.
Oh, pag may angat.
Pukol ka na.
Ah.
Hindi mo kailangan ano yung ano, yung katawan mo.
Oh.
Ganun mo lang yan, oh. Ay, matigas yung kamay mo. Yan, ganyan lang. Yan, tapos bitawan mo to. May nakatali. Nakabuhol. Nakabuhol dyan, nakabuhol. Kala mo, iyan mo. Iangat mo. Nakabuhol siya dun, oh. Huwag mo yan, oh. Huwag mo ikutin yan.
Sige.
Tanggalin mo dun, nakabuhol dun. Tanggalin mo, nandun sa taas yung buhol.
Ah, yun.
Sinasabi ko. Yan, pag hinatak mo yan, mababali na yan doon. Pag mababali. And okay.
Yun lang. Oo.
Ay,
Ano to? Pre?
Huli. Huli yan.
huli.
Ha?
Huli, pating.
Huli, huli.
Ayun oh, bakoko. <laughs> Ay na, huwag na.
<laughs> Ito na.
Bitawan mo. Bitawan mo, bitawan mo, bitawan mo. Bitawan mo yung rod.
Oh.
Bitawan mo yung rod. Bitawan mo.
Ito?
Ito, bitawan mo to. Bitawan.
Oo.
Ay, mo bitawan. Oh. Oh. Pag bitawan mo yung rod, bitawan mo.
Ay, sabit. Master, sabit.
Sayang, matanggal yung rod. Oh.
Sabit yan, sabit yan, sabit.
Di ba may binigay ako sa yung ano?
Sabit, sabit.
Ah, yung pang ganon?
Yung plies? Oh, yun ang gagamitin mo.
Oo.
Bitawan mo. Hindi, bitawan mo. Ayan o, pag nakahuli kang isda, bitawan mo itong ganyan. Oh.
I-open mo ulit ang bell.
Ayun.
Okay na. Okay na, pungol ka na ulit.
Ngayon, kunin ko na yung pang ko. Pantanggal.
Oo, oh, kunin mo. Siyempre, ikaw, kung gusto mong kamayin, kamay mo.
Hindi pa ako marunong niya, pre.
Oo, oh, tali siya. Magkakasugat-sugat ka lang naman. Ayan, first time yan.
Ito mo nakahuli.
Ayan, nakahuli ka na.
First time, maliit.
<laughs> Diyan lang niya hinagis yun.
<laughs>
<laughs> Kayo ah, pukol ka na pukol na malayo. Diyan lang pala pakukol.
Ayan, ayan na yung beginner's luck mo.
<laughs>
Naibigay na. Ay, naisip mo na yan. Panimula na yan, ako magsosolo ka na.
Sakit mga tinik yan.
Tinik nga eh, oh.
Ano mo lang yung taga? Yung nakatusok, oh.
Ito.
Oo, yan. Tanggalin mo. Akala nagtatanggal ng alambre. Tanggal mo na? O, lagay mo sa cooler mo yung isda.
Oo.
Aga mo. Dadaanin mo, mamaya mabali yung rod mo. Bakuko. Eh, basta titignan mo lagi. Kasi yung taas. Kunyari, malapit na yung isda. Luluwagan mo lang yung bail mo.
Oo.
Ka muna, master. Ako ka muna, ako muna. Nakapupul lang yun sa'yo.
Ito.
Ano? Ano na naman? Ikaw na naman?
Ano to?
Sige, atake mo. Dali mo dito, dali mo dito. Sige, atak. Hindi masarap ko.
Ay, siya, huli siya.
Eh?
Oo ko, bitaw.
Ah, bakuko master ka pala eh.
Okay.
Ulit. <laughs>
Bitawan mo, ano mo yun, luwagan mo. Iangat mo, angat mo. Angat mo, sige.
Ah.
Angat mo ba?
Oh, maliliit na bukoko ah.
O, bilisan mo. Bilisan mo, may sumusunod pang nakahuli.
Sige, sige.
Oo. Ang laki.
Bako ko.
Pumali pala yun.
Bako ko, Agi.
Oh, bakoko naman ang puta.
Bako yata kumagat yung bro eh.
Oo.
Lakwatserong Motorista.